Hello guys! Ayan. I-ready natin yung ating ipapadala sa ating mga anak kasi may uuwi tayong friend. So, papadala natin sa kanya. Ayan guys. Ayan kay Kuya Angelo. Ito kay Naren. Mga sandal ni Naren. Mga shirt ni Naren. Headband ni Naren. Sapatos ni Naren. Ayan. Sa Sarina. Ito kay Naren. Tapos ito guys, yung mga leggings ni Naren. Ito yung kanyang pang winter guys, kasi maglalamig na sa Pilipinas. At ito, re-ready natin itong damit ni Naren for her birthday with this one. Yan, pang birthday niya yan guys. Meron akong nakadala dati na pang birthday niya, pero parang mas gusto ko siya. Yan. Tapos ito, dress pa rin ni Naren. Ito, pantalon tsaka jacket ni Naren pang winter. Ito guys, yung jacket yan tsaka yung pantalon. Tapos ito, mga overall niya guys. Yan siya. Yan. Ito, overall din ito siya. Yan guys, yung mga damit ng aking Princess Naren. Excited naman tayo sa pagpapadala sa mga gamit ng anak natin dahil syempre, kahit di natin sila naalagaan, sa ganitong paraan man lang, mararamdaman niya. Yan yung watch ni Naren. Ito yung dress niya. Yan. Yung mga dress niya guys. Daming dress yung aking baby Naren. So, yan guys. Ito yung kanyang leather. Gusto, gusto ko siya ito guys kasi gusto ko itong gamitin niya sa ano, sa winter. Kaya lang sobra na yatang dami nitong ating ipapadala. Yan. Wala pa yung, wala pa yung gamit ni Sarina dyan guys. Tapos marami pa dito guys. Ito pa. Yan. Yung mga ano, panty shirt ng ating Junakis. Para siya pagka yung naglalaro hindi siya masilipan. Ito pa guys, marami pa dito. Ito marami pa. Ayan, excited na excited naman ako. Para naman ako yung uuwi guys. Ayan. One, two, three, four. Ito yung pinamili natin paunti-unti at naipon. Naipon siya. Yung mga naipon natin yan. Tapos ito naman yung kanyang bag guys. Ito, gusto ko talaga itong ipadala kasi para naman maganda yung kanyang bag. One set yan siya guys. Meron na siyang ano, baunan. Meron na rin siyang lalagyan ng tubig tsaka pencil case. Yan guys. Ganda siya. Ayan. Meron siyang baunan. Meron na rin siyang anuhan ng tubig.
Tapos meron na rin siyang pencil case. Yan. Yan, bahala na silang bumili doon ng mga crayon kasi mabigat naman masyado kung magagaling pa dito pati crayon nila. So, pag may uwi, masaya kang i-ready yung mga ano, anak mo. Yung parang, parang ako na yata yung ano. Kasi sabi ng kaibigan ko, wala naman daw siyang dala. So, sabi ko, magpapakargo naman ako. Diba guys, yung ipapambay ko sa cargo, di, iaano na lang natin. Kahit papaano, ipapabaon na lang din natin sa kanya yung ano, para at least. Ito pa guys, yung kanyang mga, ano, mga ipit, mga ipit na ano, papadala natin yan. Yung mga ipit niya, yung mga gagamitin niya sa Christmas. Pinaghandaan ko na talaga guys. Tapos dito na rin yung mga kanyang mga suklay. Yan guys, yung kanyang ipit sa Christmas. Gusto ko siyang i-ready lahat. Yan, mga headband niya. Either sa Christmas or sa birthday niya gamitin. Ito is happy birthday headband yan. Tapos ito yung kanyang suklay. Ito naman yung kanyang mga pangtali sa buhok guys. Yan, pangtali sa buhok niya. Tapos ito, binilhan ko rin siya ng shade, shade niya. Yan. Tapos ito guys, para dun sa pampalambot ng buhok. Kasi nga si Narin mahap, makapal yung buhok niya. So, minsan pag sinusuklay is masakit. Ito din guys, yung kanyang unicorn na ipit. Pantali ng buhok. At saka yung kanyang tissue para sa bag niya. Ito naman yung kanilang porcelas ni Ading Sasa, best B F F, best friend daw. At saka pantali ng buhok. Tsaka ito guys, yung i-spray sa ilong niya pagka sinisipon. Ito naman kay Ate Princess blouse. Okay guys, thank you for watching. Re-ready muna natin yung mga gamit ng baby natin. Bye-bye for now. Please subscribe my channel, Narin Mom Blog. Mm.